Hello mga guys, galing po tayo ng nandito tayo ngayon sa Abra de Ilog, dito sa Mindoro Occidental mga guys. Hello mga guys, dito tayo sa Abra de Ilog, oh, mga guys. Ayan oh, yung mga isla rito sa Abra de Ilog, oh, ayan. Mindoro Occidental yan mga guys, ayan. Ayan mga guys. Nandito tayo sa pier mga guys ha. Dito sa Abra de Ilog, ayan mga guys. Ayun, ayan mga guys. Mga guys, oh, tumatakbo na yung barko natin mga guys. Ayan. Tumatakbo na mga guys.